Hey guys, good luck, guys.
Tumulak na ngayong hapon patungong Laoag City, Ilocos Norte ang mahigit 1,000 delegado ng Bicol Region sa Palarong Pambansa. Ayon kay Francisco Dexter Sison, Regional Sports Officer ng Schools Division Office ng DepEd Bicol, layo nilang mapagtagumpayan ang iba't ibang sports para maiangat pa ang pangalan ng rehiyon sa larangan ng palakasan.
Lahat po ng event na ginagawa sa DepEd, mayroon po tayong tinatawag na individual sports, mayroon combative, yung mga combative sports, may racket games, mayroon naman po mga team sports gaya ng volleyball, basketball, softball, futsal. So yun po, lahat po yun ilalaro natin sa ngayon pa doon sa Laoag City. Kami po naglulubos na talagang humihingi po ng tulong niyo na ipagdasal ang safety number one ng mga bata na wala nang injury, walang masamang mangyari sa atin at isa man lang, kahit isa man lang sa member natin na kasama sa delegation na walang mangyari at kung maaari po, manalo tayo ng mga gintong medalya po.
Nagpasalamat din si Sison sa mga magulang ng mga delegado na patuloy na nagtitiwala at sumusuporta sa kanilang mga atleta.
Sa parents po, laking pasasalamat po namin sa lahat ng mga parent ng mga atleta kasi sa tanggapin po natin hindi, kung wala po yung parent, wala tayong atleta. At pasalamat kami sa lahat ng atleta, lahat ng parent na sumusuporta sa kanilang mga anak. Kasi po, di kami naman sa DepEd, ang aming mithiin, hindi lang po pang-academic, kundi pang-sports at lahat ng aspeto ng buhay. We are trying to develop the child as the totality of man. Ibig sabihin, mentally, spiritually, emotionally, disciplined, and undisciplined po, napakalaking bagay sa sports.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Sison sa Ako Bicol Party List para sa pinansyal na suportang ipinaabot nito para sa mga pangangailangan ng mga atleta.
Kami po ay nagagalak na kami po ay natulungan ng Ako Bicol. Nang dahil sa Ako Bicol, nagbigay po ang Ako Bicol ng downloaded fund through MOOE sa lahat ng division offices. So doon po namin kinuha yung karagdagang kulang sa pamasahe na 7,000 pesos. Doon po namin kukunin at i-augment po yun doon sa binigay ng National DepEd na 11,000 per pax. So ang pamasahe po sa eroplano is 18. So yung kulang po doon sa 11, doon na po sa augmentation na kukunin namin.
Magsisimula ang kompetisyon sa Mayo 24 at magtatapos ang Palarong Pambansa 2025 ngayong June 1. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.